Sa pagtatapos ng mga aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang napapahalagahan ang malaking bahagi na ginagampanan ng pamilya sa pagpili ng tama at mabuting desisyon na gagawin.
Basahin at unawain nang mabuti ang bawat usapan na nakapaloob sa comic strip. Ang usapang ito ay sa pagitan ng magkakaibigan na sina Miguel, Diego at Joaquin. Handa na ba kayong magbasa? Tara na't simulan na natin!
Paring Joaquin, kamusta naman? Ang tagal nating stay at home dahil sa quarantine.
Oo nga, paring Diego. Nakakainip na kapag laging nasa bahay.
Ano naman ang pinagkakaabalahan mo habang stay at home ka?
Nag-try akong buksan yung DepEd Commons, saka magbasa-basa ng mga dati kong libro.
Tara, laro naman tayo ng basketball. Di ba malapit ang bahay nyo sa basketball court?
Oo ba? Sige, uwi lang ako sa bahay para makapagbihis. Tapos kita tayo sa mismong basketball court ng alauna ng hapon.
Ayun pala si paring Miguel. Tara, yayain din natin maglaro para tatlo na tayo.
Oo nga, paring Miguel! Paring Miguel! Tara, laro tayo ng basketball sa may amin ngayon. Kayo pala yan, paring Joaquin at paring Diego. Kamusta naman? Long time no see.
Oo nga pre, tara, sama ka sa amin, maglaro tayo ng basketball kina paring Joaquin.
Naku mga pre, pasensya na. Pero hindi ako makakasama. Kasi di ba dapat social distancing pa din tayo para makaiwas sa COVID nineteen?
Naku, grabe ka naman. Naka-G C Q na nga tayo. Ang dami ng mga tao na lumabas ng bahay. Ang pinapayagan lang lumabas ng bahay ay yung mga namamasukan at may essential needs na aasikasuhin. Dumadahilan ka lang yata eh. Ayaw mo lang talagang maglaro ng basketball. Naku, hindi. Huwag kayong magalit sa akin. Gusto ko lang kayong paalalahanan na hindi pinapayuhan ang paglabas natin ng bahay. Ako nga, inutusan lang ni Inay Flora na bumili ng gamot sa botika kasi masama ang pakiramdam niya. Tapos wala naman si Itay dahil nasa trabaho ngayon. Ah, okay. Sa bagay, paring Diego, marami pa naman tayong oras mag-basketball. Saka na lang tayo maglaro pagligtas na lumabas. Pinapaalalahanan din ako ni Mama kasi gala ako ng gala, baka mahawa daw ako ng COVID nineteen. Ang ilan sa mga madalas na pinapayong gawin ng pamahalaan ay sundin ang social distancing, lalo na sa mga matataong lugar at iwasang lumabas ng bahay hanggat maaari.
Okay, sige na nga. Malakas kayo sa akin eh. Sa bagay, mas importante ang kaligtasan nating lahat.
Salamat, paring Joaquin. Mas magandang sumunod tayo at makiisa sa alituntunin ng pamahalaan para sa ikabubuti natin at ng mga tao sa paligid natin. Tama ka, paring Miguel. Dapat isaalang-alang ang ikabubuti natin sa pagpili ng desisyon dahil ito ay para naman sa ating sariling kapakanan.
Thank you for watching. Don't forget to like and share the video.